Mga ilang linggo na po ang nakakaraan ay sunod-sunod yung panre-raid ng mga L T O sa mga yarda ng mga imported Japan surplus vehicles. At marami po silang kinukumpiska, umaabot pa nga po sa hanggang sixty-five units. Siyempre nakakaawa naman po yung may-ari ng yarda. And then baka yung mga unit na nakumpiska ay mayroon ng mga down payment mula dun sa mga nangangarap din na magkasasakyan sana kahit na Japan surplus lang. Kaso naunsyami dahil nga nakumpiska ng mga L T O. Ang masakit nito guys ay marami pang mga kumalat na balita sa Facebook na hindi na raw mairerehistro ang mga ganitong klase ng sasakyan. Kaya marami pong mga owners ng Japan surplus vehicles ang nabahala. Kasama na po ako doon kasi meron po kaming Suzuki Multicab. At dahil po sa ako ay isang car vlogger, marami po ang nagtanong sa akin kung yan daw ba ay totoo at kung ano daw ba talaga ang batas tungkol dito. So hindi naman po ako nagke-claim na ako ay expert sa law. Pero ginawan ko pa rin po yan ng vlog para isang sagutan na lang. Mahirap po kasing sagutin yan isa-isa sa comment section. Ni-research ko po yan kasi available naman po yan sa internet kung kayo magse-search, kaya nga lang po English. At sa abot po ng makakaya ko, tinagalog ko yan at nagbigay po ako ng opinion. Sa pagkakaalam ko naman po, naging maingat ako sa pagbibigay ng opinion ko kasi alam ko nga na ang issue na ito ay medyo sensitibo. Natuwa naman po ako at maraming nanood nitong video na to at marami pong naka-appreciate. Kaya nga lang, pagkaraan ng ilang araw, may napanood po ako na post ni Mayor T V. Isa po kasi akong fan niya, kaya nakasubaybay ako dun sa mga pinopost niya. So kung hindi nyo po yan napanood, ito po ang very fast version.
Hey guys, marami ang nanghihingi sa akin ng reaksyon o kung ano masasabi ko tungkol sa mga issue ng uh, mga minivan itong mga nakaraan. Siyempre nagkaroon ng mga raid, panghuhuli at pagkumpiska ng mga unit. Eh ang dami nagtatanong sa akin kung ano daw masasabi ko ron. Siyempre tungkol yan sa minivan, merong issue tungkol sa Hustler, sa Stingray at sa kung ano-ano pang mga sasakyan. Pinili ko po na manahimik dahil wala naman po talaga akong alam tungkol dyan, lalo dyan batas. Medyo maselan po talagang topic yan mga kaibigan. So pinili ko na huwag magsalita tungkol dyan. So hinayaan ko yung mga eksperto at yung mga nakakaintindi talaga ng batas. Hinayaan na natin sa kanila yan dahil siyempre sila nakakaalam yan. Magbibigay lang din ako ng paalala para sa mga kapwa ko vloggers and content creators na wag na po tayong magdagdag ng kabobohan. Wag na po tayong magdagdag ng kabobohan. Wag na po tayong magdagdag ng kabobohan mga kaibigan. Wag na po tayong magbigay ng sarili nating opinion. Di ba? Aminin na natin kung hindi natin alam. Kasi may mga napanood akong video na talagang nag nagmukhang chismisan na lang eh. Nagmukhang chismisan na lang yung video niya eh.
So after ko po yung mapanood, hindi ko alam kung ako yung tinutukoy dito ni Mayor. Pero nag-fit po ako doon sa pinatatamaan niya kasi isa po akong vlogger na nagbigay ng opinion tungkol dyan. Ganun po kasi talaga, kapag po tayo maninirador at hindi natin sisipatin yung tinatarget natin, po pwede tayong makatama ng bystander. So kung hindi man po ako ang tinutukoy dito ni Mayor, magsasalita pa rin ako. In behalf doon sa mga vloggers na nagbigay din ng kani-kanilang mga personal na opinion. Sir Mayor T V, ako po ay fan mo at matagal na po akong nakasubaybay sa iyo.
Katulad mo, isa rin po akong Valenzuelano. Lumaki po ako sa may Venteriales. Parehas din po tayong musikero. Dahil tumutugtog po ako sa mga bar dyan sa Valenzuela noon. Araw-araw po ay napapadaan ako sa inyo at madalas nadadaanan ko yung minivan ni Mayora. At dahil po hinahangaan ko yan, gawa po yan ng kaibigan natin na si Dodong Laagan. Nag-selfie pa nga ako dyan, pinost ko pa nga po doon sa Facebook ko. And then last week, Mayor, napadaan ako dyan ng gabi, siguro mga eight thirty ng gabi. Naabutan kita, napapasok na sa gate, sinigawan kita, sabi ko, Mayor! Kaya lang hindi mo siguro ako narinig. Hinayaan na lang kitang pumasok kasi baka mamaya pagod ka na. Gusto ko sana magpa-picture at humingi ng autograph. Isip ko marami pa namang ibang pagkakataon. Kaya lang, Mayor, hindi ko alam kung ako pinatatamaan mo dito kasi nahagingan ako eh. Hindi ko kasi alam na kapag ikaw pala ay vlogger at hindi ka expert sa batas and then nagbigay ka ng opinion mo tungkol dito sa issue ng mga rehistro ng minivan at dyan sa mga kinukumpiskang minivan, lumalabas pala na ikaw ay insensitibo at nagmamarunong ayon po yan sa vlog mo. Pinagkwentuhan pa naman namin ng issue na yan noong mag-live ako last week sa YouTube. Kasi tulad mo at ng marami pang iba ay mayroon din po kaming Japan surplus vehicle. Kaya marami tayong nababahala tungkol sa issue na yan. Kaya lang, Mayor, hindi ko alam na kami palang mga nagkwentuhan yan, yung palang ginagawa namin ay pawang mga kabobohan lang. Ayon po yan dun sa vlog mo. Kala po kasi namin yung ginagawa namin ay simpleng brainstorming lang na tulad ng mga ginagawa sa mga kumpanya o sa mga grupo na pagka meron silang gustong malutas or meron gustong buuin na idea, pinagsasama-sama nila yung mga nalalaman nila at opinion. So, ganun din po ang ginawa namin. Pinagkwentuhan namin yan, hoping na mayroon kaming mabuo or meron kaming matutunan. Kasi ika nga, di ba sa English, two heads are better than one. Ipapaalam ko lang sa iyo, Mayor, na nung magkwentuhan kami niyan at nagpalitan kami ng mga opinion namin, marami doon ay mga fans mo. Isa na po ako doon. Actually, kaya nga kita nakilala dahil inirekomenda ka sa akin ng isa mong fan. Ngayon, kami pong mga nagkwentuhan doon, pare-parehas naman kaming naguguluhan sa mga nangyayari kasi hindi malinaw eh kung papaano ba ipinatutupad diyang batas na yan. At katulad mo, humahanap lang din naman kami ng sagot. At yung iba po doon sa mga nakakwentuhan ko ay naghahanap lang naman ng simpleng makakakwentuhan or makakaramay. Kasi mahirap po mag-alala na yung palang sasakyan na binili mo or bibilin mo ay hindi na mairerehistro. At baka pwede pang makumpiska. So ang tanong ko lang sa iyo, Mayor, tama ba na tawagin mo kaming insensitibo at mga nagmamarunong na yung mga pinagkwentuhan namin ay pawang mga kabobohan lang? Sabi mo nga doon sa vlog mo, tayong mga Vlogger ay kailangang maging responsable sa kung ano ang iba-vlog natin. Kaya tatanungin kita, Mayor, yung bang tawagin kami na mga nagkwentuhan tungkol sa issue na yan, ayon sa iyo, kami ay mga insensitibo, nagmamarunong at mga bobo. So, shoutout sa iyo, Mayor. Pero lilinawin ko lang, hindi po ako naghahanap ng gulo. Hindi masama ang loob ko sa iyo. Magkaiba lang po tayo kasi ako po, pag naninirador, sinisipat ko muna yung target para hindi ako makatama ng bystander. Kaya itong vlog na to ay hindi ibinabato sa hangin, ipinupukol kagad doon sa target. Peace lang tayo, Mayor. Alam ko naman na lahat ng bagay or problema ay pwedeng pag-usapan ng matino.